Ayun. Laki ang tiksay, oh. Grabe. Solid. Yan guys, good morning. Eto, mulusong na naman kami ni Utol. Ayan. Punta kami doon sa may spot. Ano nga pala ngayon, araw ng Miyerkules, ayan. Bali August 7, ito, sasabak uli kaming maniksay dito ngayon. Sana palarin kami makahuli. Ayan o. Lusong-lusong bago pumunta doon sa spot. Medyo malayo-layo pa pero lalim pa tubig ngayon. High tide, lalo na mamaya yan. Medyo lalaki pa to. Ayan mga katiksay. Wala, tiyaga-tiyaga lang talaga. Siyempre, para makahuli. Kung saan may isda, doon tayo pupunta. Ayan mga katiksay, oh. <laughs> Lulusong kami, oh. Ayan. So ayan, sa mga patuloy natin subscriber dyan, silent natin subscriber, ayan. At mga silent viewer, ayan. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Sana wag po kayong magsasawa sa aming ginagawang pagbablog at pagbibideo. Ayan. So ayan mga katiksay, mamaya na lang siguro, update-update na lang kayo mamaya pag nasa spot na. Medyo madulas na dito sa may parting gitna eh. So, safety muna natin itong ating cellphone. Mamaya na lang. Mga katiksay, nakaset up na tayo dito. Hindi na tayo mag-aabang-abang. Maghihintay tayo dito. Alang ano, mga katiksay, alang araw. Ano ba yun? Toman maliit. Medyo malaki-laki na. Daming maliliit mga katiksay sa ibabaw. Ay, ayun sa may tapat natin, may nakapwesto. Ay, si Janelle nandun, ayun, saka si Utol nandun sa may kabila doon, sa may kanan natin. Ay, nakabangka kami. Medyo ang kabila, talikuran tong pwesto natin mga katiksay. Kalat ang ano, tubig kasi medyo malalim pa. Pero yun. Eh, tinamaan agad. Yan ang bira natin, oh. Hindi natin na yung tunay. Kaya pala yung tunay ito, mabagal ang langoy. Hindi naman siya nakahalo sa tilapia na arroyo. Yan, oh, tunay nga mga katiksay. Four fingers. Ah, may higit na pala four fingers, taba. Oh. One min down.
Mga tiksay, oh. First cuts natin. Oh, thank you Lord. Dali agad tayo. Diyan natin sa bangka. At ang ating lalagyanan ay naiwanan sa bangka. Yan, thank you po. Sana po madagdagan pa. Kasi takal natin to. Tingnan, tunay ba to? Tinamaan mga katiksay. Hindi natin alam kung tunay. Ilang araw eh. Ayo. Ang arroyo, malakas. Saan na ba? Arroyo ba? Ah, tunay. Tunay mga katiksay. <clears throat> Ayan, second cut sa mga katiksay oh. Mga ganito lang, pwede na. Mga good size na to. Sarapan to. Gantong size. Ay. Thank you po. Thank you po. Bulig mga katiksay, halanganin bulig. Ayaw, inabot. Ay, inabot tayo. Inabot. Ayo. Yun. Yung mga katiksay, ah, malaki na pala. Laki-laki na mga katiksay. Kalahating kilo na mahigit. Oh. <laughs> Hala ako maliit eh. Kalahating kilo na pala. Ay. Thank you po. Alanganin pa akong birahin. Laki-laki na pala. Ano problema? Lalagyan na nasa baba. Kampapasag agad. Pahugot na pala iba, no? Yun, sakto. Thank you. <laughs> Sakto sa bangka mga katiksay. Kala ko lalagpas. Dali, katiksay. Eh, hinila na.
Uy, arroyo ka pa. Ayun o. Tunay. Thank you, Lord. Thank you po. Pang-apat po. Thank you, thank you. Katiksay. Apat. Shoot kayo sa bangka. Ang laki. Ito mga katiksay, ang laki. Dali. Dali ba? Lalim ng pataan ko eh. Ayun, nadali. Katiksay, laki nito. Pulahan to. Pinanata ko siya sa may gawing ulo niya eh. Sana mahugot. Katiksay, sa ilalim natin. Oh. Ayun, laki. Pre! Pre! Laki. Sakto pataan mga katiksay. Laki. Thank you, Lord. Oh. Grabe. Laki. Thank you po. Thank you po, thank you po. Yun. Kasi laki oh. Oh. Ay. Oh, higpit. Ayun. Thank you, Lord oh. Thank you, thank you. Op, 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 op. Andahan. Ayun. Thank you, Lord. Ayun pa isa. Laki nun. Ayun, namumuti dun sa malayo. Patay eh oh. Higtad siya mga katiksay. Higtad siya.
Tad mga katiksay. Taba. Ayan o. <laughs> Napakataba. Yo. Yun. Ay, thank you Lord. Katiksay, thank you po. Thank you, thank you. Very pa. Ay. Patay. Ito. Tay. Tangay na naman siya mga katiksay. Ayun o. Yo. Ayan, thank you Lord. Thank you po. Ay, thank you po. Eh, daplis lang. Daplis lang tama. Thank you po. Thank you, thank you. Ipon po ng huli. Inaabangan natin. Ayun, namuti na ron. Saan na? Nalubog siya. Ito. Lalim mo. Ay, naabot. Tingnan ngayon eh. Ayan. <laughs> Lalim mga katiksay. Oh. Oh, tuyo yata. Lakas. Ruyo ba? Ah, tunay. Kala ko ruyo eh. Okay, pa isa mo. Katiksay oh. Lalim na ipataan ko niyan. Thank you po. Thank you, thank you. Aray ko, aray ko, aray ko.
Ang lalim niya mga katiksay. Bakat na bakat lang. Kasi punto ka na akong bulig eh. Ah, tinamaan. Ay, tinamaan. Ating sa iyo, pasensya na kayo. Hindi nakuha na ng pagputok. Ay, sinabit pa. Hindi pala naka-on yung camera natin. Ayun o. Pangalawang bulig natin. Ayun o. Thank you Lord. Pre! Bulig! Pangalawa. Thank you po. Nakapit sa mga damo sa ilalim. Uy. At kapraso na lang yata. Tama. Kapraso na lang nga. Teka, teka, teka. Baka mahulog. Ay! Oh, kasi baka mahulog. Parang kapraso na eh, tama. Ayun o, kapraso na lang nga. May tiyanggala pa na. Nakakawala na nga. Makunat naman pala yung pinagtagusan. Pero kapraso na lang talaga. Ayan, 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 ayan. Kapatid sa'yo. Ayun siya, oh. Ang tama niya, oh. Prasong kapraso lang. Kang papasag. Kaibigan kamote. Ayun. Thank you. Ang bilis. Ang tunay ba yun? Tunay arroyo. Takbo. Huli niya eh. Namumuti eh. Ayo. Tunay ba? Ah, tunay. Alanganin lang. Matatama oh. Oh, thank you po. Thank you po, thank you po.
Aray, aray, aray. Ito kasi lalim. Lalim mo. Ay, takbo. Takbo, inggo. Uy, lakas. Parang malaki ah. Lalim eh. Aba, malaki nga. Thank you, Lord. Laki. <laughs> Oh, tiksay oh. Lalim niya. Oh. Ay, thank you. Ay, thank you. Oh, tiksay laki. Sumusugod sa ilalim. Surein natin to. Oh, thank you, Lord. Ay, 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 laki. Kasi ito. Sa ilalim ko lang. Ito. Takbo. Yeah. Takbo. Ayun. Tiksay oh. Pulahan. Ako yung paisa. Mutyang gala kata. Ayan oh. Uy. Thank you po. Thank you. Sure ball. Pag-itcha. Thank you, Lord. Ano nga tayo mga tiksay? Set up na nga tayo dito. Tiksay sa baba natin. Atay, ikot siya. Oh, yun. Sa kami parating na naman. Oh.
Ba't arroyo ba itong parating na to? Angat na angat to. Ay, thank you Lord. Ngawit lang, sakit sa puwets. Yan mga katiksay, stay tuned lang kayo. Baka hindi na ako bumidyo, mag-ano na eh. Full memory na ako eh. Mamaya na lang mga katiksay, update na lang, update na lang. Tiksay, ito, baba na tayo ng bangka. Hangin na, oh. Napakahangin na, lakas na ng hangin. Hindi na kami makakita nila Junel eh. Ay, si Junel, dun, sa may kabila dun. So si utol ko nandun. Nilipat ko sila dun. Ayan. Wala na mga katiksay, saka makulimlim na yung panahon. Oh, baka umulan. Lakas na ng hangin, oh. Lukot na lukot na. Mga katiksay, ito nga pala hinuli ko. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Kita nyo mga katiksay. Ayan, oh. Parang ano tayo, parang namanti. Saka may tatlo pa tayong bulig, ayan, oh. So ayun mga katiksay, update ko na lang kayo pagka andun na kami sa pangpang, sunduin ko muna sila Junel. Saka ipa-plastic natin itong huli natin. Ay, yung huli natin. Yung cellphone natin. Yan, di muna tayo magbibideo habang ano. Kasi alam pakaway ito eh. Baka mamaya tumawid tayo mabasa itong cellphone natin. So stay tuned lang mga katiksay. Mga katiksay, ito. Kadarating lang namin ni Utol. Grabe, init. Utol, yung pakita mo yung hinuli mo. Ito mga katiksay, yung hinuli ni Utol. Oh. Ayan. Sulit na rin. Utol, angat mo yung huli ko. Opo. Mga katiksay, oh. Grabe, halos mamuno yung lalagyanan ko. Sulit kami ngayon. Ayan, kaya lang, lusong lang talaga. Ayan, basa kami dalawa ni Utol. Oh. Basa. Lusong kami dun sa spot. Pabubuhos ko lang mga katiksay para makita nyo kung gaano karami. Ko-close up ko lang. Pagbuhos. Ayan mga katiksay, ito hinuli ko. Hinuli ko pa lang yan. Ayan, bubuhos ni Utol Marlon. Siya yung kasama natin ngayon. Ayan, hinuli niya. Dami rin yan, no? Ito sa akin. Siguro mga may ano to, estimated ko to mga mahigit 10 kilo. Kasama na yung tatlong bulig. Ayan.
Pabuhos ko lang para makita nyo. Okay na, son. Buhos mo na. Ah, ito. Ayan. Oh, bigat. Buhay pa yung mga bulig niyan. Ayan.
Yun nga. Laki nga ng bulig.
Oh, ayan, mga tiksay.
Mama, oh.
Grabe, oh. Lalaki. Mga tilapia, oh. Ayan. Huli pa lang po natin yan, oh. Ayan naman po. Ito yung huli natin dalag ng huli, oh. Sayang yung isa. Hindi ko pa inabutan yung isa. Kaya inabutan ko isa, eh. Mga buhay yan. Hindi naman yan naipit, eh. Nakabangka yan, eh. Ayan, mga tiksay, oh. Huli natin yung dalag. Ayan. Ay, pagkay utol, oh. Hindi pa nabubuhos yun. Nabuhos yan, eh. Dahil lalong marami. Ayan, oh. Sa atin lang yan. Ito, laki, oh. Oh. Mga 7 fingers na tong mga iba na to. Yung iba nasa ilalim. Mga malalaki natin, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, tiksay, oh. Oh. Ayan. Buhos mo na, tol. Para magsama-sama na yung ano, tilapia. Dami. Yung isa, laki ng huli niyang isa, oh. Mabuhay pa, eh. Ayun. Yeah. Oh. Sulit. Buhusan mo, ano, para mahugasan. Dami, oh. Ayan, mga tiksay, batya yan, oh. Ayan, batya, oh. Halos na pangalahati. Grabe. Ang dami. Inabutan ko isa, malaki dito yun.
Kuskus.
Hindi, ganyan talaga bulig pagka ano. Hindi, yun, tama yun.
Ah, yan daw.
Oh, tama.
Lagyan mo lang dito.
Ayan. Ayan, mga tiksay. Ikakalat lang ni Utol. Ayan, lalaki. Pili, oh. Oh, sulit. Ayan, mga tiksay. Mamaya, pakita ko ulit para yung malinis na. Ayan, mga tiksay. Ayan, nilatag na ni Utol yung aming huli, oh. Grabe, dami. Sulit. Oh. Grabe, oh, dami yan, oh. Isang latagan. Ayan, oh. Dito lang, oh. Sulit na. Eh, doon pa sa may kabila na yun, lalaki. Halos pili. Ito pa. Ito yung mga dalag natin. Huli tayong tatlong dalag. May si Utol, meron din pala isa alanganin. Oh. Mga buhay pa yung dalag natin. Halos mga kahuli lang yan. Oh. Ayan, oh. Mga nakabiyay siya. Ito isa, laki. Siguro 1 kilo mahigit to. Yung isa, laki nung nakita kong isa. Tumunga nga sa akin, eh, laki ng ulo. O kaya, mga tiksay. Hindi. Pero naputukan ko siya, kaya lang eh, medyo kanan yung patama ko eh. Ayan, dami, oh. Sulit.
Ayan mga katiksay, ayan, nakita nyo na yung ating hinuli, oh. Ayan, oh, dami, oh. <laughs> Sulit na sulit kami dalawa ni Utol. Pagkabaha na yun, ayan, kumalat na naman yung mga tilapia. Kaya lang, lusong yung spot na. Lumusong kami sa spot. Kaya basa kami. Ayan, pipiga si Utol, oh. Ayan. <laughs> So ayan mga katiksay, ayan, maraming maraming salamat po ulit sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Ayan, mabuhay po kayong lahat and God bless sa ating lahat.